Yan, lagay ng mantika sa kalaha.
Kaya dito mga idol, itong hinahanda namin na ngayon, bangus.
Yan.
Yan.
Lagay mo na lahat para
Yan ang pagluto niya mga idol, diretso na. Kasama yung ano, kasama yung mga mixtures, mga ingredients.
sili na huyo,
Yan o.
sili mahaba.
Yan.
Yan, sili mahaba pa rin.
Sili, onion,
Siling puti,
at saka
siling puti again,
ano nga itong ano? Bombay?
sibuyas,
Sibuyas. Sa English ano yan?
toyo, sibuyas, onion, garlic.
Garlic pala ang ano no? Ang ahos. Yan. So ito lang ang mga ingredients niya mga idol.
Ilagay mo na yung suka na may kasamang maanghang na flavor.
May suka, suka, onion,
Tapos, lagyan ng asin.
toyo, sili,
Lagyan ng asin.
konting mantika, asin.
Tapos na.
Yan.
Yun, mga idol.
Tapos pakuluin siya mga idol hanggang sa maluto.
Lagyan ng pinggan.
Yan. Yan, tinakpan. Okay.
At
Yan ang labas niya mga idol. Ready to rumble na ito mga idol. Yan oh. Yan mga idol. Yan mga lods.
kahit walang apoy.
Tinanggal na sa apoy. Yun oh. Nanginginig pa rin yung ano, yung sabaw. Yan, banat na to maya maya.